Hello mga Katinders! Happy Sunday, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay dyan coming from MommyTind's19. Kumusta yung araw nyo? Medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog kasi naging busy si Mommy Teens sa aking buhay-buhay. Meron ako chichika sa inyo pero hindi pa ngayon. Yung mga ganap-ganap ko lately, meron akong i-reveal sa inyo. Pero hindi pa ngayon. Saka na siguro mga next week ko na vlog ay meron akong importanteng si-share sa inyo. Pero sa ngayon, since mahiyain itong mga anak ko, ay si-share ko sa inyo itong aking apat na mga alagang rabbits na kinakain nila. Ayan, carrots, tapos meron silang cabbage, itong cabbage, ayan. Tapos, ang kanilang feeds, walang kamatayang feeds na lapit nang maubos. Ito yung tag 249. Ayan, ito yung gustong-gusto nila. At ngayon, lunchtime na, katatapos ko lang kumain ng mango float. Ayan, sana all, ubos na. Ay gawan ko naman sila ng pagkain kasi kanina pa sila nakatingin sa akin at gutom na gutom na sila. Ayan, so happy Mother's Day pa rin again sa aking mga nanay dyan na nanonood sa akin. Okay? So just keep on watching mga katinders.
Ito yung mga alaga ko. Nakakulong silang apat. So itong dalawa, si Raven at si Graham ay nakalabas na sila kaninang umaga. So nagnap ako at ngayon hapon ay si Moon na naman tsaka si Star ang palalabasin ko. So wait lang mga katinders.
Hi, Mon. You greet Mommy Happy Mother's Day. Na, hindi lang mag-greet, wala greetings. Mag-sleep lang. Tulugan ako nito, oh. Hindi nag-greet ng Mother's Day. Mon, Mon. Mon, Mon. Mother's Day man karon. Mother's Day today. Hindi ka nag-greet kay Mama Mother's Day? Ah, tsapa lang. Ah, ignore lang. Kapoy ka, mainit ang ulo. <laughs> Happy Mother's Day! Dito kami sa SM Lanang o mga katinders. Ang daming tao dito sa labas, daming sasakyan. Umabot na dito sa labas ang parking, so baka doon kami sa loob ng SM magpa-park. <laughs> So kararating lang namin ngayon ay nasa 6:46 p.m. Okay, better late than never. Happy Mother's Day! Yan, pila-pila pa kami dito.
Ito yung may tanong ako sa inyo mga Katinders. Comment down below, sino ba ito sila? <laughs> Kasi lalaki na tong mga anak ko, hindi ko na to kilala tong color blue, tong yellow, tong sino ba to sila? Comment down below. Dito sila sa SM Lanang Premier. Daming tao. Yan. Daming tao. Busy ang SM ngayon.